So ayan mga pare koy, ipapakita ko sa inyo dito sa factory kung paano ginagawa. Ayan. So makikita nyo, ayan, hawak. Si ma'am, ayan, ino-organize niya na ang mga cables, ayan. So dito na side, wala pang controller and battery. Tapos dito naman banda is nilalagay na natin ang mga controllers. Ayan. Dito naman banda is nilalagay na ang ating mga battery and mga headlights. Ayan. Ayan ang Austron Mega natin. Ito yung magiging bagong model ng Austron. And then Austron Optimus and Austron Ultra Mini. Ayan si Sir Gerson, no? Ayan, no? Nai-enjoy na yata sa bagong model ng Austron, mga pare ko. Ganda, no? Ganda. Ayos ba, Sir Gerson?
Ayos na ayos.
Ayos na ayos daw, mga pare ko.
Only in VinToys.
Only in VinToys lang yan. Yeah!